Na yan nong.
Mm.
Grabe gid jabe ang trangkaso Jesus ni man ano ka na maayo na.
Wa way man ko lana ta ko na ko may lana to ay.
Awal amo nung torko uso gid subong bala nong ang trangkaso nong.
Gani.
Kaya makaong kaya nong kay tag-ulan-ulan pa.
Ubo. Ubo.
Mm, si Madel to ay gintrangkaso man. Uso dong nauna kami bala nong ging ano sa trangkaso nong.
Ah. Natangki na ka mo?
O kag nauna kami.
Yabo.
Tanan gid bala kami nung gintrangkaso. Hay nanaog na iya nagbalhin naman.
Anong bali naman si Ivan?
Mag-ayo ka lang bala nung kung maubos na kamutanan.
Hmm.
Daw may iid, ang trangkaso bala nung daw may isip.
Ay, may butong to. Makuha naman sa kumay.
Manahimik ka na saka ka na.
Magayo ko.
Saka ka na makuha.
Ha?
Butong nung kung mag-ayo ka nong kaon bala dao.
Kayo, kaon ka na. Para butong naman ako.
Hindi ka dahil magsudan bala nung tuloy nong kay mabugat kasi na nung torko.
Ay, hindi pwede. Ay, nga.
Mm.
May maghukaon tuloy. Sila man ang eh, no.
Okay na na yan nung gin ano ko sa imoy kay bala mo bala nung torko magpaayo ikaw yan nung niya.
Sige na. Ah.
Mm.
Uh. Grabe nga ulan, ulan, oh.
Ay grabe subong ang mga ulan bala nung torko ay. Bagay sila may ila Michael malapit naman tumatapos.
Kaya ano, tingnan sa ang pangarin ko, manutod ko, ulan naman.
Hindi lang danay ikaw manutod.
Paano ko panutod sila kaya ulan naman?
Mm, gaulan naman. Kaya ang lola. <laughs> Gingkawat ko ang butong ni Nong Torko. <laughs> Hindi alam ni Nong Torko. Mangay ko ganito ulugbati yan nong.
Ha?
Mga ko to ulugbati.